Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagbabalik ni Kawhi Leonard sa Los Angeles Clippers sa kanilang serye laban sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang tama nga na po ang ginawang reklamo ng Los Angeles Lakers sa kanilang Game 2 laban sa Denver Nuggets. Bagamat man nga po mga katrops na ipanalo ng Clippers ang kanilang Game 1 nung nakarang araw laban sa Dallas Mavericks nang wala si Kawhi Leonard, ay inamin pa rin nga po ng kanilang buong kupunan na kailangan nilang presensya ng kanilang main superstar upang tuloy nilang maipanalo ang kanilang serye at makadiretso nga po sila sa second round ng West Playoffs, kung saan posible ngang kalabanin nila dito ang mananalo sa bakbakan ng OKC Thunder at New Orleans Pelicans. Alam rin naman nga po na marami pang bagay ang mangyayari sa kanilang mga susunod na game sa kanilang serye since inaasahan nga po nila na gagawa dito ng adjustment ang buong Dallas Mavericks. Mismong mga players na rin naman nga po ng Mavs ang nagsabi na gagawa sila ng paraan upang makabawi sa kanilang next game since ayaw nga po nilang mabaon agad sa kanilang serye. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops, para nga po sa koponan ng Los Angeles Clippers, sinabi na nga po ng kanilang head coach na si Tyronn Lue na sinisigurado nga po niya na makakahabol at makakapaglaro pa rin nga na po si Kawhi Leonard sa kanilang laban sa first round ng playoffs. Kahit man nga po hindi niya binanggit ang saktong araw ng pagbabalik nga po nito sa kanilang lineup, ay pinangako rin naman nga po niya na mangyayari ito bago magtapos ang kanilang serye. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tama nga na po ang ginawang reklamo ng Los Angeles Lakers sa kanilang Game 2 laban sa Denver Nuggets. Matapos nga po mga katrops na matalo ang Lakers ngayong araw, ay sunod-sunod na nga po ang reklamo nila D'Angelo Russell, LeBron James at Darvin Ham sa mga questionable call sa kalagitnaan ng kanilang laro na siya nagbabago sa kanilang momentum. Sinabi nga po ni D'Angelo Russell sa kanyang social media account, nakitang-kita nga na po sa national television na na-foul nga na po siya ni Michael Porter Jr. matapos siya nitong matamaan sa mukha. Kaya malaki nga po ang kanyang pagtataka kung bakit ito naging overturn ng dahil lamang sa ginawang challenge ng mga referee. At ayon nga po mga katrop sa ilang mga NBA analyst, tama rin naman nga na po ang naging reklamo dito ni D'Angelo Russell, gayong kita rin naman nga po sa replay na natamaan talaga ang mukha ni D'Lo sa play na ito. Ngunit hindi rin naman nga na po dapat gawin itong excuse sa pag-choke ng kanilang team sa kanilang 20 points na kalamangan, since may malaking pagkakataon na rin naman nga po sana na manalo sila sa kanilang laro, ngunit hindi pa rin nga po nila ito nagawa. Kaya mali nga na po na isisi sa mga referee ang mga pagkatalo ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.